Ang saya-saya talaga pag Pasko. Madaming Christmas lights, magagandang mga parol, mga matitingkad na Christmas trees.
Ngunit kahit gaano kaganda ang mga ito, lagi nating tatandaan na lahat ng mga ito ay fire hazards. Kaya here are safety tips mula sa Ang Bumbero ng Pilipinas.
Gumamit ng hiwalay na saksakan sa ating mga Christmas decors.
Bumili lamang sa mga lehitimong pamilihan. Tanggalin ang mga nakasaksak bago matulog.
Ang Pasko ay panahon ng pagbubuklod at pagmamahalan.
Panalangin namin sa lahat ng Pilipino ang masaya, makabuluhan at higit sa lahat, ligtas na pagdiriwang.
Mula sa amin sa ABP Party List, maligayang Pasko
at manigong bagong taon sa inyong lahat.